Sa katahimikan ng umaga, habang dahan-dahang gumigising ang mundo, may tinig na tumatawag. Isang paanyaya mula sa Diyos, lumapit ka. Isuko mo ang iyong takot, ang iyong pagod, ang iyong mga pangamba. Sa akin ka magtiwala. Kaibigan, bago mo harapin ang araw na ito, samahan mo ako sa isang oras ng malalim at taus-pusong panalangin. Isantabi muna natin ang ingay ng mundo. Ialay natin ang ating sarili sa Diyos. Ihayag natin ang ating pananalig. Ibuhos natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Sapagkat sa Diyos may katiyakan, may pag-asa, may kapayapaan. Tayo'y manalangin. O Diyos na buhay, sa pagsikat ng araw ay muli kaming lumalapit sa iyo. Sa gitna ng pagod, takot at pangamba, Ikaw ang aming sandigan. Ngayong umaga, itinataas namin ang aming puso't isipan. Ibinubuhos namin ang aming pananalig at pagtitiwala sa iyo, sapagkat batid naming sa iyo nagmumula ang lakas, kapayapaan at biyaya. Dinggin mo ang aming taimtim na panalangin. O Diyos na buhay at makapangyarihan, kami po'y lumalapit sa iyo ngayong umaga. Sa unang hininga ng araw na ito, kami ay nagpapasalamat sa biyayang buhay, sa panibagong pagkakataong paglingkuran ka at sa pag-asa na dala ng bagong umaga. Panginoon, nilalapit po namin sa iyo ang aming puso. Ito po'y pagod, nabibigatan, at minsan ay nakakaramdam ng pangamba. Ngunit ngayong umaga, nais po naming isuko sa iyo ang lahat ng ito. Nais naming muling magtiwala. Nais naming muling manalig. Sa gitna ng mga unos at pagsubok, Ikaw, O Diyos, ang aming tanggulan. Hindi man namin alam ang lahat ng kasagutan, naniniwala kami na hawak mo ang lahat. Kahit hindi namin nakikita ang solusyon, batid naming may ginagawa kang himala sa likod ng katahimikan. Panginoon, turuan mo kaming manalig kahit masakit, kahit may luha, kahit may takot. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Huwag mo kaming hayaang bumigay o mawalan ng pag-asa. Ikaw lamang ang aming kanlungan at sa iyo kami kumakapit. Tulungan mo kaming alalahanin na walang imposibleng bagay sa iyo. Wala kang hindi kayang ayusin. Ikaw ang Diyos na tapat, ang Diyos na nagbibigay ng pag-asa. Panginoon, minsan kami nalilito, hindi namin alam kung saan patungo ang landas. Pero ngayon, nais naming ipagkatiwala sa iyo ang lahat. Ikaw ang mas nakakaalam kung ano ang makakabuti para sa amin. Kaya tinataas namin ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, at ang lahat ng hindi namin kontrolado. Naway matutunan naming tanggapin ang iyong kalooban, ano man ito.
Kung hindi man ngayon ang tamang panahon, bigyan mo kami ng pasensya. Kung hindi ito ang daan na nais mo, gabayan mo kami palayo. At kung ito man ang iyong kalooban, palakasin mo ang aming loob upang yakapin ito ng buong puso. Panginoon, maraming bagay ang bumabagabag sa aming isipan. Problema sa pamilya, sa trabaho, sa kinabukasan. Ngunit ngayong umaga, isinusuko namin ang lahat ng ito sa iyong mga kamay. Sapagkat ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ikaw ang Diyos na nagmamalasakit. Tinatahak man namin ang madilim na lambak, naroroon ka. Sa iyong piling may katiyakan. Sa iyong presensya may kapayapaan. Alisin mo po ang lahat ng takot at palitan ng kapanatagan. Bigyan mo po kami ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. At habang kami namumuhay sa araw-araw, itanim mo sa aming puso ang salitang tiwala. Aming Ama, kami humihingi ng iyong gabay sa buong araw na ito. Patnubayan mo ang bawat hakbang. Ipakita mo kung saan kami dapat tumungo. Ilayo mo kami sa kapahamakan, sa tukso at sa maling landas. Bigyan mo kami ng lakas na espiritual, emosyonal at pisikal. Kapag kami napapagod, ikaw ang aming kalakasan. Kapag kami pinanghihinaan ng loob, ikaw ang aming tapang. Sa trabaho, sa tahanan, sa pagdedesisyon, ikaw ang aming tanglaw. At sa bawat tagumpay, ikaw ang aming itataas. Sa bawat biyaya, ikaw ang aming pasasalamatan. Hindi para sa amin, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Itinataas po namin sa iyo ang aming pamilya. Protektahan mo sila, Panginoon. Palakasin mo ang aming samahan. Palitan mo ng kapayapaan ang anumang alitan o sakit ng loob. Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Gamitin mo ang aming mga pinuno para sa katarungan at katotohanan. Basbasan mo ang mga nangangailangan, mga may sakit, mga nawawalan ng pag-asa. At higit sa lahat, Panginoon, gamitin mo rin kami. Hayaan mo kaming maging liwanag at asin sa mundong ito. Tulungan mo kaming mamuhay ng may pananampalataya at pagtitiwala sa salita, sa gawa at sa panalangin. Maraming salamat, O Diyos, sa panahong ito ng pakikipagniig sa iyo. Salamat sa kapayapaang dumarating sa bawat panalangin. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Ngayong araw kami lalakad na may lakas, tapang at tiwala, sapagkat ikaw ay kasama namin. Anuman ang aming harapin, hindi kami mangangamba, sapagkat ikaw ang aming Diyos. Turuan mo kaming manalig pa lalo, umasa ng may kagalakan, at magmahal ng may kababaang loob. Sa bawat umagang darating, ikaw ang nais naming masumpungan.
Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming taimtim na panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.